Aries, ang enerhiya ng araw na ito ay magdadala sa iyo ng sigla upang harapin ang anumang hamon. Gamitin ang iyong tapang at determinasyon upang makamit ang iyong mga layunin. Ang kulay blue ay magbibigay sa iyo ng kaliwanagan ng isipan at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Samantala, ang number five ay nagdadala ng pagbabago at pagsulong, habang ang number fourteen ay sumisimbolo ng balanse at tamang pagdedesisyon.
Taurus, ang araw na ito ay nagdadala ng oportunidad upang pagbutihin ang iyong katatagan at pag-unlad sa buhay. Huwag matakot sa mga bagong posibilidad, sapagkat ito ang magiging daan sa iyong tagumpay. Ang kulay green ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa kasaganaan at katiwasayan. Ang number eight ay sumisimbolo ng walang katapusang biyaya, at ang number twenty-two ay nagdadala ng katatagan sa iyong mga pangarap. Gemini, ang iyong likas na talino at bilis ng pag-iisip ay magiging susi sa tagumpay mo ngayon. Iwasan ang pagdududa sa sarili at gamitin ang iyong kasanayan sa pakikipag-ugnayan upang makamit ang iyong mga nais. Ang kulay yellow ay magbibigay ng kasiglahan at kasiyahan, habang ang number three ay magpapalakas ng iyong pagiging malikhain. Ang number eleven naman ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon. Cancer, ang araw na ito ay magdadala ng mas malalim na koneksyon sa iyong damdamin at sa mga mahal mo sa buhay. Panatilihin ang positibong pananaw upang hindi ka madaig ng emosyon. Ang kulay silver ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at lakas ng loob, samantalang ang number seven ay nagdadala ng espiritual na liwanag at ang number twenty ay sumisimbolo ng pagkakaisa at pagmamahal. Leo, ang iyong pagiging likas na pinuno ay lalong magniningning ngayon. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot sa mga hamon. Ang kulay gold ay magdadala sa iyo ng tagumpay at tiwala sa sarili. Ang number one ay nagdadala ng bagong simula, at ang number eighteen ay sumisimbolo ng kasaganaan at inspirasyon. Virgo, maging mas mapanuri sa mga detalyeng nasa harapan mo upang maiwasan ang pagkakamali. Ang pagiging maingat at masinop ay magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad. Ang kulay brown ay magbibigay ng katatagan at seguridad sa iyong buhay. Ang number four ay sumisimbolo ng matibay na pundasyon, at ang number sixteen ay nagdadala ng kaalaman at katalinuhan.
Libra, ang araw na ito ay puno ng balanseng enerhiya na makakatulong sa iyo sa paggawa ng mahahalagang desisyon, pagtuunan ng pansin ang iyong relasyon at panatilihin ang pagkakaunawaan sa iba. Ang kulay pink ay magdadala ng pagmamahal at harmony, samantalang ang number six ay sumisimbolo ng kapayapaan, ang number twenty-four naman ay nagdadala ng biyaya sa iyong mga koneksyon.
Scorpio, ang iyong determinasyon at pagiging masigasig ay susi sa tagumpay mo ngayon. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa paggawa ng desisyon. Ang kulay maroon ay magbibigay ng tapang at lakas ng loob. Ang number nine ay magdadala ng pagsasara ng isang yugto, habang ang number twenty-one ay sumisimbolo ng katuparan ng iyong mga layunin. Sagittarius, ang araw na ito ay puno ng pag-asa at bagong oportunidad. Yakapin ang pagbabago at huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone. Ang kulay orange ay magbibigay ng sigla at lakas ng loob. Ang number two ay sumisimbolo ng pagkakasundo at samahan, samantalang ang number seventeen ay magdadala ng inspirasyon at positibong pagbabago. Capricorn, panahon na upang ituon ang iyong atensyon sa iyong mga pangarap at layunin. Maging matyaga at huwag sumuko sa harap ng mga pagsubok. Ang kulay gray ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Ang number ten ay nagdadala ng bagong oportunidad, habang ang number twenty-five ay sumisimbolo ng lakas ng loob at determinasyon.
Aquarius, ang iyong pagkamalikhain at kakaibang pananaw sa buhay ay magdadala sa iyo ng mga bagong ideya at oportunidad. Huwag matakot na ipahayag ang iyong sarili. Ang kulay green ay magpapalakas ng iyong enerhiya at inspirasyon. Ang number seven ay sumisimbolo ng espiritual na kaalaman, at ang number nineteen ay magdadala ng bagong simula at sigla sa iyong buhay. Pisces, panahon na upang bigyang pansin ang iyong damdamin at makinig sa iyong puso. Ang pagiging bukas sa pagbabago ay makakatulong sa iyong paglago. Ang kulay sky blue ay magdadala ng kapayapaan at espiritual na liwanag. Ang number twelve ay sumisimbolo ng pananampalataya at determinasyon, habang ang number twenty-six ay nagdadala ng biyaya at positibong enerhiya sa iyong buhay.